Sasalakayin ng Iran ang Israel at kailangan nating maging handa. Narito kami upang ibigay sa iyo ang lahat ng balita, gabay at suporta. Ako si Anela, ang iyong host. At ito ay Metapelet, isang maasahang programa ng balita at impormasyon para sa pamayanang Pilipino sa Israel. Kami ay bumalik sa ere upang suportahan ka sa mahihirap na oras na ito. Nangungunang balita muna. Naglunsad ang Iran ng pag-atake sa Israel bandang alas 10:30 ng gabi noong Sabado. Ang pag-atake ng militar na ito ay hindi inaasahang hahantong sa isang bagong digmaan. Sinabi ng mga mapagkukunan ng intelligence mula sa US at Israel na ang pag-atake ay binalak na limitado at hindi target ang mga sibilyan. Nais ng Iran na hampasin ang mga base militar sa Israel bilang pagganti sa pagpaslang ng Israel sa nangungunang opisyal ng hukbo nito nitong mga nakaraang linggo. Paano ka naghahanda para sa pag-atakeng ito? Manatiling nakatutok. Ipapaliwanag namin dito. Gaza. Ipinagpapatuloy ng militar ng Israel ang kanilang pakikipaglaban sa Hamas. Dose-dose ng mga terorista ng Hamas ang pinapatay araw-araw. Lebanon. Nagpalitan ng putok ang Israel at Hezbollah sa araw-araw na batayan sa hilagang hangganan, wala pang labanan sa lupa. Eilat. Inatake ng teroristang grupo ng Houthis sa Yemen ang Eilat gamit ang mga long-range missiles. Sila ay naharang ng Israeli, US at UK navies bago makarating sa lungsod. Hostages. Mayroong 133 Israeli hostage na hawak ng Hamas sa Gaza, kabilang ang dalawang bata at 12 mas matatandang tao. May mga ulat ng pang-araw-araw na panggagahasa sa mga babaeng bihag ng Israel. Sa ngayon, 604 na mga sundalong Israeli ang namatay sa digmaan. Maaari mong protektahan ang iyong sarili at protektahan ang iyong ima o aba kapag umatake ang Iran. Bigyang pansin ang video na ito.
When you hear a siren, it's important to head to a secure space, a mamad, residential secure space, a common floor space in your apartment building, or a shelter. All of these are the preferred spaces. Are you in a condominium in an apartment that is not on the top floor? The stairwell is your secure area. Are there windows in the stairwell? Not good. It's best to take cover in the innermost room of the apartment, where there is the least number of external walls, windows, and doors. Do not go into bathrooms, toilets, or the kitchen. An internal corridor is also an option. Again, the innermost space in the house, where there is the least number of external walls, windows, and doors. In a one-story house, you must also choose the innermost room where there is the least number of external walls, windows, and doors.
Remember this information and keep yourself safe.
Pagkatapos, maaari mong sundan ang halimbawa ng video na ito tungkol sa isang aktibidad na maaari mong gawin sa iyong silid. Tingnan mo.
When you're in a crisis situation, whether big or small, you can quickly reduce the intensity by using your body's senses. Sight. Use your vision to focus on something else. Find how many places you can see a certain color in the room, or focus on an object's texture. Hearing. Listen to sounds, any sounds. Listen for birds chirping or the sounds of traffic outside. Turn the volume up and listen to your favorite song. Taste. A small treat can give you something pleasurable to focus on while you're getting through a tough moment. Feeling. Embrace the sense of touch by noticing how a pen feels in your hand or using a fidget toy. When appropriate, you can also wrap yourself in a blanket or take a warm bath. Smell. Whether it's good or bad, focus on whatever scent is in the air. Can you identify the smell or break it down into its components? Put a few drops of your favorite essential oil onto a cotton ball and keep it with you in a plastic bag. Movement. Get up and start moving your body. Walk around the block or dance to your favorite song. Your emotional state can be altered by your body's movements.
Ang episode na ito ng Metapelet ay hatid sa iyo sa bukas palad na suporta ng The Philippine American Charity Foundation. Salamat, Luz Sapin Micabalo. Ang isa pang donor ay ang University of the Philippines Alumni Association of Nevada. Salamat, Mia Casino at Francisco Say. Ang koponan ng Metapelet ay nasa alerto 24 hanggang 7 at i-update ka sa pamamagitan ng aming news bulletin na inilathala sa aming pahina ng Facebook. Siguraduhin na madalas kang sumama sa amin doon.
אבל מה עם היישומון שיציל את החיים שלכם בזמן חירום? אותו כבר הורדתם לנייד? לא, אנחנו לא מדברים על שירות משלוחים. יישומון פיקוד העורף החדש מאפשר לכם לקבל התראות ומידע מציל חיים במקרה של ירי טילים, רעידת אדמה, אירוע חומרים מסוכנים וכל תרחיש חירום אחר בהתאם למיקומכם. אל תמתינו לשעת חירום. יישומון פיקוד העורף, מה שחשוב באמת, בזמן אמת.
Shalom mula sa Jerusalem.